Sigurado ako, mahuhuli siya ng mga boys natin. Sigurado ako, mahahanap siya ng mga boys. Girls, nahanap na nila. Ngayon, aalisin niya tong gum sa journal ko.
Ang bilis nito! Dun sa mga damuhan, tsaka dun sa mga puno. Hindi, magaling din ako umakyat ng puno. Kaya yan, nahuli ko rin siya. So girls, eto ba yung tumira sa inyo ng slingshot?
Oo, oo siya!
O ano, tatakbo ka pa? Akala mo mabilis ka, mas mabilis kami sa'yo. Hoy, ba't mo tinitira ng slingshot yung mga girls? O ngayon, ba't di mo subukan tirahin kami ha? Ano, ano na? Ano ba kayo? Joke lang yun.
Hindi nakakatawa yung joke mo. Alam mo, wala pang nag-joke sa amin. Joke lang yon? Nagdikit ka ng gum sa journal ko? Joke lang?
So, anong pangalan mo? Pangalan ko? Tawagin niyo akong Big. Ano? Big? Big.
Ano? Anong pangalan niya? Big daw. Okay, Big. Alisin mo tong malaking gum sa journal ko. Okay?
Ayoko nga, no?
So, lagot ka sa director. Okay, Big, makinig ka. Kung titirahin mo kami ulit ng slingshot, ikaw yung gagawin naming slingshot ball. Naintindihan mo, ha? At kaming mga bunnies, hindi nagjo-joke. At nakita mo rin ba yung mga guys namin? Huwag mo kaming kakalabanin, high school bully.
So girls, anong gagawin namin dito? Kung bago siya, dapat dumaan siya sa initiation. Ano, Big? Ready ka na ma-initiate? Alam ko na anong gagawin ko sa'yo. Ako rin. Di ako naiinggit sa'yo, Big. Nasa trouble ka, big boy.
Bakit hindi ka nagsasalita? Big, anong problema? Kung gusto mong pumasok dito sa Bunny School, umayos ka. Okay, Big. Kasi kapag kami yung naging bullies, mas mabuti pang wag mo nang malaman.
Kahit anong initiation pa yan, ready ako, no? Wow, wow, matapang ah. Then, masusurprise ka mamayang gabi. Okay, see you. Wow guys, masyadong bilib sa sarili to ah.
Feeling ko magkakaroon tayo ng maraming trouble sa school dahil sa guy na to. Dapat ayusin siya agad.
Girls, tutulungan namin kayo. Oo, ayoko siya. Ha? Anong gusto niyo sa akin? Malalaman, Malalaman mo, mo rin. rin. Ah, natatakot ako sa mga ibon na to.
Alam namin na nakatikim ka sa kanila. Yung mga bunnies tsaka basketball players iniinis lahat dito. Ikaw tsaka kami, pareho ng ugali. Kaya kailangan mong sumali sa grupo namin at walang gagalaw sa'yo dito, okay?
Okay, okay bro. bro. Anong gagawin ko sa grupo nyo? Eh ayoko kayo eh. Ayoko sa inyo.
Ayaw ka rin namin, no? Mainitin rin yung ulo mo. Parang kami.
Ha?
Bagay ka sa amin.
Marunong ka mag-skateboard. Marunong ka mag-baseball.
Ano? Sumagot ka.
Ah, magaling ako mag-slingshot.
Okay, good. So, sasali ka ba sa grupo namin? Ready ka na ba sa initiation?
Isa pa?
Anong ibig mong sabihin isa pa? Initiation para sa Kisa group.
Magiging masaya to. Oo, cool. <laughs> Naalala ko yung sa akin eh. So dapat magsusuot ako ng leopard.
Yung mga Kisa girls lang yung magsusuot ng leopards.
Pwede bang pag-isipan ko muna?
Hindi! So, inalis ba ng bully yung gum sa journal mo? Hindi mo ba nakikita? Pinapakalma ko yung sarili ko. Hindi, hindi niya inalis. Tsaka nagsho-show off siya. Yung mga bunnies tsaka basketball players daw yung bahala.
Wow.
Ang bastos niya ha. Mai-initiate daw siya ngayong araw. At sana, mahirapan siya sa initiation. Alam niyo girls, una pa lang, hindi ko na siya gusto. Nakita niyo ba kung paano niya tayo kausapin? Bastos. Hindi siya gentleman. Stella, kailangan niya yung lesson mo. Hindi! Ayoko ng mga mahihirap na estudyante. Sa totoo lang, alam ko kung paano kontrolin yung mga ganyang guys. Paano? Stella, kung makikipag-hook up ka sa kanya, babait siya. Mag-ingat ka kung hindi ikaw yung makikipag-hook up sa kanya. Nilunok mo yung pitted cherry? Anong ibig mong sabihin pitted? Pitted ba yung cherries? Girls, nag-iisip na yung mga boys kung anong initiation yung ipagagawa nila dun sa new guy. Sa tingin ko, kailangan pumasa muna siya sa initiation nila. Tapos sa atin, meron kayong ideas? Ah, kulayan yung nails niya sa gabi. Mm, good idea. Isusulat ko. Meron pang iba? Hmm, bunutin yung kilay. Tapos, i-threading. Good idea. Sana mahimbing ang tulog niya at hindi siya magising. Bunutin yung kilay. Hmm, i-shave yung legs niya.
Oh.
Oh. Oh my God, ang weird ng idea mo. Well, unless kung ikaw yung gagawa. Bakit ako lang? Tayong lahat. Girls, meron pa akong idea. Pero, hindi ko alam kung gagawin ko to. Ano yun?
Ano yun?
Okay, kapag natutulog siya, ipapaamoy natin yung chili pepper. Para pagkatapos nun, babahing siya buong araw. Mas maganda yung idea ko dun sa legs. No, Maya! Mas maganda yung chili pepper. Girls, isusulat ko chili pepper. Girls, imagine, sinusulat ko yung tungkol sa initiation ng new guy. Tapos, paano kung meron sa bunny na ma-inlove sa kanya?
Nat?
Nat? Hindi! Hindi ako magde-date ng bully. Ang kailangan ko, yung guy na proprotektahan ako. Hindi yung titirahin ako ng slingshot. Pero what if? What if, Kitty, kung tusukin ko ng tinidor yung mga mata mo? Nakita mo, bagay kayong dalawa. Meron siyang slingshot, ikaw tinidor. Magagalit na si Nat niyan. Okay, Big. Maghintay ka dyan. Mag-e-enjoy ka ngayong gabi. Hindi ka matutulog. Girls, kanina pa tayo nag-uusap. Remember, may treat tayo ngayong araw. Magbihis na tayo. Girls, paano yung mascot? Nag-casting na tayo. Magkakaroon pa ba tayo ng mascot? Nat, syempre. Malapit na. Maghintay lang kayo, girls. Ha? Kung meron mangyayari sa mascot, tutorturin kita.
Ano?
Ano? Well, sino kaya yung gagawing mascot ni Diana? Girls, makikita nyo rin.
Okay guys, ihahagis natin siya sa pool. Yeah! Oh, saan naman galing tong mga to?
Bakit nandito na naman kayo ha?
Nakalimutan nyo na ba yung warning namin ha?
Guys, makakalimutin tong mga to ah.
Hindi no, meron kaming mahabang memory. Wala kayong idea kung ilang centimeters.
Alam nyo guys, meron kaming bagong recruit. Huwag nyo na kaming mamaliitin dahil tatlo na kami. <gasps>
Oh no! Oh, nasan yung pangatlo nyo?
<laughs> Huwag kayo tatawa-tawa dyan. Makikilala nyo rin siya.
Matigas siya. Isa siyang kidlat. Isa siyang rock. Well, masaya ako. Meron na kayong rock na pwede niyong pagtaguan. <laughs> Sige lang, tumawa kayo. Humanda kayo. Diba, Sean?
Oo.
Okay guys, excited na akong makilala yung rock nyo. Gusto na namin siya makita. Di ba guys?
Oo.
Wala akong idea anong klaseng rock yan. Makikita nyo rin.
Oo.
Tara.
See you soon guys.
Wow! Pumunta sila dito tapos tinakot tayo.
Well siguro, meron talaga silang malakas na kaibigan.
Yun lang yung pinapangarap nila, magkaroon ng malakas na kaibigan. Okay, tama na yan. Huwag na natin pag-usapan yan. So, ihahagis natin sa pool. Ano pa? Kiril, sigurado ako, yung mga girls may ideas na.
Oo, magiging cool tong initiation. <laughs>
Well girls, mahirap yung trabaho. Pero kaya natin to. Anyway, nakiusap yung mga boys na gawin kang rock. Ready ka na mag-reincarnate?
Ha? Sino?
Rock? Hindi mo na kailangan tong sombrero mo. Kukunin ko to as souvenir. So Rock, anong bandana yung isusuot mo? Ito o ito?
Hindi ako si Rock. Ako si Big.
Tama yon. Big Rock. Ikaw yung magiging pinaka nakakatakot dito sa villa. Mahilig kang manakot. Isa kang bully. Halika na, magbihis ka na. Malapit nang matapos yung mga basketball players. Itatanong natin kung anong gagawin nila dun sa bully. Hello girls! Magpasalamat kayo sa amin. Ngayong araw, yung big bully na yan makakatanggap ng initiation. <laughs> Hindi, Hindi na siya, siya makakabangon. <laughs> So isulat niyo yung ideas namin. Gusto namin idagdag yung oil. <laughs> Wow! Girls, habang natutulog siya, lalagyan namin ng pineapple juice yung higaan niya. Loren, genius ka! Tatanggapin namin yung idea mo, isusulat ko. Oh my God, iisipin niya na hindi importante yung iisipin niya. Ang importante yung iisipin ng ibang tao. <laughs> See you later. Wow! Grabe! Nagustuhan ng mga bunnies yung idea ko. <laughs> Eh anong big deal? Maganda lang yung idea. Yun yung best idea ever.
Yan na, parating na sila.
Anyway guys, ginawa namin yung sinabi nyo. Ready na ba kayong makita?
Ready na ba kayong makita?
So ano, ready na ba yung Rock?
So ano, ready na ba yung rock?
Oo, ready na siya.
Oo, ready na siya.
Tingnan nyo.
Oh wow!
Oh wow!
Grabing rock to pare!
Ang laki ng katawan niya!
Nagawa namin yung imposibleng task.
Ngayon, lahat matatakot sa kanya. Ngayon guys, meron na kayong protection.
So tara na, puntahan natin yung mga basketball players.
Oo, mabibigla sila.
Sige na, Rock.
Sige na, Rock.
Hindi ako si Rock, ako si Big.
Oo, Big Rock.
Oo, Big Rock.
Boys, hello! Guys, nandito sa notebook yung plano para sa initiation. Gagawin niyo na lang. Okay, boys, bakit hindi tayo mag-team up? Turuan natin ng leksyon tong bully. Sa totoo, ako yung bubugbog sa kanya ng matindi. Kasi ako yung nakaisip nun. <laughs>
Oo naman, magaling kayo. Mag-team up tayo.
Hanapin na natin yung bully.
At di siya makakatakas. Kung gusto niya pumasok sa Bunny School, kailangan niya dumaan sa initiation. Yun lang.
Yeah!
Manginginig na yung tuhod nila yan, tapos iiyak sila.
Oo, sigurado matatakot sila. Tama, papakita natin.
Oh, sino to? Hindi ko alam. Yan ba yung bully? Siya ba yon? Yung bully, maliit, tsaka payat. Eto, ang laki ng katawan. Well, nagpalaki siya ng katawan. Alam niya yung mangyayari. Oo, mahirap na yung pineapple sa higaan. So, magiging masaya tong gabi. Guys, mag-enjoy tayo!
Guys, mag-enjoy tayo!
Sean? Zach? Rock? Rock, eto na yung mga duwag.
Eto na yung rock namin. Oo, rock.
Parang nakita ko na siya dati.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them.
Hmm, eto yung Big Rock.
I run through the money, the pressure be calling.
Ang laki.
Left on my blessings, I feel like I'm
Oo, sobrang laki.
So anong gagawin nyo?
falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm
Bubugbugin nyo kami?
Sa tingin nyo, hindi namin alam yan yung bully?
going through something, that's why I ain't calling. Phone progression, it's all that I
Hindi siya yung bully.
Ah, eto yung, eto yung rock.
wanted. The phone with affection, I summon and
Siya yung rock.
Nakita nyo ba yung katawan niya, ha? Katawan? Okay, tingnan nga natin yung katawan niya. Sige, Timur, pakita mo.
Sige, Timur, pakita mo.
Oops! Merong nasa trouble.
Merong nasa trouble.
Sige, kaya mo yan.
Sige, kaya mo yan, Timur. Mas malaki katawan niya sa'yo.
Dapat hindi mo kinalaban yung rock. Tingnan nga natin. Oh, wow. Ano to? <laughs> Yung muscles niya, inflatable.
Oo, Timur. Tsaka mukhang maraming suot na damit yan ah. Timur, i-check mo nga. Baka marami pang lobo dun sa loob. <laughs>
One bomber jacket, two bomber jackets. Oh, eto na yung inflatable muscles niya. Sean, takbo na tayo. Hoy, sandali lang.
Hoy, sandali lang! Saan kayo pupunta?
Guys, matatanggap niyo na yung initiation. Mag-uumpisa na.
One, two,
One, two,
Ano, Bully? Ready ka na?
tingnan natin paano lumangoy yung rock. Three.
three!
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Well, yung unang initiation, tapos na.
Phone progression, it's all that I wanted. The phone with affection, I summon and dub it.
Ngayon, magkakaroon ng mainit na gabi yung bully.
Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them.
Guys, eto yung mangyayari sa lahat ng mga bullying papasok sa school namin.
I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling.
Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell.
The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
See you on our next episodes. I love you guys.
Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in
Bye!
Baka gusto mo rin pumunta sa pool?
affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing?
Kiril!
Why won't you go get you a dollar or something?
Hindi mo dapat ginawa yun.
Don't hang with a who lying for nothing. I see that we different, you ride and I double 'em. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixy when iffy the vibe. And forty on fifty is really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side? I don't know.